po. Ano yun? Mighty pula. Hindi pwede bawal. Ah, bawal. Tsaka sarado kami. Asado. Pwede ka abraso. Saan? Papuyo mo. Mm -hmm. Ito na, daanak mo, Umuna nga arbyuta, umuna nga papintas, umuna nga papangluang anak mo, si Kati Sumarno. Mamutultuladan na gini na duma, nga naka-ispot -is gina, at dudulpot mo di anak na. Nakalipsik gina, agang amlid mo di anak na. Oh, <tuh> siya, <tuh> awanti Ang mukha yung garayo